Ngayon, nasa bukid na naman tayo, mga boss. Tayo ay maglalagay ng putik sa pilapil para takpan yung mga damo sa ibabaw ng pilapil. Ang tawag namin dito ay pagtatampi. Yan, tampi lang tayo. Maglagay lang tayo ng maglagay ng putik. Yan, mga boss, pwede na ba tayong makiarawan? Yan o, malapit nang matapos yung tinatampian nating pilapil. Parang bata lang na naglalaro ng putik. Yan, maya-maya puntahan naman natin si Father. Kaya natin dito. Titignan naman natin yung ginagawa niya dito sa kabila. Pitak.
Tira, bossing.
Yan pala yung isang kasama ko na naglalagay ng putik sa pilapil. Dun sa kabila, si Father naman. Yun, may kasama siyang kalabaw. Siya naman yung naglalapit sa amin ng putik na ilalagay namin sa pilapil. Yan o, tingnan nyo yung ginagawa niya. Yan.
Hinahakot niya yung mga putik tapos ililipat sa pilapil para meron kaming mailagay. Para hindi na kami mahirapang maghukay.
Kita mo. Ay, hindi sa atin natin. Kuha pa lang, buseng.
Ubing pay at may sa timayat.
Oy.
At may sa timayat. Ngayon na nandi kalma.
Yan, merienda muna tayo mga boss. Kain tayo ng buko. Libre lang dito. Tanim ni Father.
Sa ata niya natangkay.
Yan o. Tinuturo pa niya yung susungkitin namin.
Hindi na nga.
Kulang pa daw.
Gaji na jikin, kadwa jikin yan di kalma.
Dadagdagan pa namin yan mamaya.
Ganus mait.
Dita.
Mga pa nagalit niya.
Dapat mo na yung pagtay niya.
Nang.
Kaya,
Ang sabon niya.
Idwa kuma. Idwa ko mga apa. Yab. Hindi man nagjab gawin yun, tibi na din nga ram.